Ganda na ito.
Buo yan, kuya, to.
Magkano to, boss? Piso. Ganda, no?
Yung gustong makamura, dito lang. 250 lang.
250 lang. 511.
Panligo na nila sa bagyo.
Pwede.
Oo. Panlaban nila sa dagat.
Meron ako 1903, ito. 1903.
Hindi, magkano bintahan nga?
Hindi ko alam pa eh. Eh ano nga, gusto ko kay Boss Toyo na pag naipon ko isang garapon na eh. Pag simpleng tao ka, hindi mo makukuha yan. Hindi ka gumagalaw.
Oo.
Kailan talaga gumagalaw ka. Ay, matindi yan.
Liberty.
Wapanawag ko. Ito mataas. 17 mil to. Bayaran na lang kahit kalahati dyan. Nung may kolektor na bibili niyan.
17 mil.
Oo. Hindi, ano mo ngayon, buksan mo yung cellphone mo. Sige, makikita mo yan.
Ito mga boss, oh, luma na to.
Yan, lumalaw na talaga yan, bossing.
May ganito kami.
Papakita pa ako sa inyo, bossing. Para mag-trending yan sa ano video nyo.
Rambo. Magkano binibenta? 200. 200 lang to. Paalala mo tong pangil.
Oo, no.
Ito rin 200. Pati itong ano,
Lahat yan, pati yan, binubuo-buo yan dati.
para siyang Lego, Pinoy version, no?
Ano, yung luma pang ano.
Puro vintage dito. Ito, Jollibee.
Ano yun, naipon nyo yan?
Yun, kamusta mga boss? Araw ng linggo, October 20. Nandito tayo ngayon sa Divisoria. Papasyal ulit tayo ng Carmen Planas. Okay, time check. 7:10. Sa mga nagtatanong ng parking, ito. Dito lang kayo magpa-park. 50. Yan si Mrs.
Ngayon na lang ulit tayo nakapunta dito ng linggo, no? Pagka linggo kasi mas marami nagtitinda dito sa Carmen Planas.
Eh, minsan busy ka rin kasi pag Sunday.
Oh, minsan nagbabike kasi ako ng linggo eh. Eh, nagbike naman ako kahapon eh.
Luneta.
Ayun oh, sa bungad pa lang, dami ng tao, nagkukumpulan.
Sunday, no, madami talaga.
Sunday talaga maraming ano, latag. Tingin tayo dito. Mga tools, ay ito maganda oh. Mga Dragon Ball oh. Boss, magkakano binibenta?
Ay,
Alin po yan?
Ah, depende sa klase. NC Trunks, magkano?
Kaya ano, 3K yan.
3,000.
si Luffy.
Anong tatak niyan, Bandai? Tignan nga natin.
Bigat niya, no?
Bigat pala na ito. 3,000. Hindi ko makita yung tatak eh. Tayo mo nga to, baka ano, magbayad pa ako, delikado.
Baka matumba si Trunks.
Ito maganda oh.
Ito na lang kunin ko.
Kunin ni kuya oh. Oh, pop, pop, sabi no. Tumba no.
Yari yan.
Magkano bigay sa'yo?
2.5.
2.5.
2-5.
May ganyan na kasi ako eh.
Ay, nagko-collect ka ng Dragon Ball.
Talaga siya hinihintay rito tuwing ganitong oras.
Ah, every Sunday lang.
Pagka linggo lang no.
Hintay ko rin.
Yan, kinuha ni kuya.
Ito, naunahan ako na ito eh. Oh.
2.5. Ito si ano oh.
Vegeta.
5K, dalawa yun.
Tara.
Ang ganda.
Magastos mag-collect ng laruan.
Ayan kuya, mura oh.
Charger.
Ito si kuya naman, mga charger ang paninda. Fast charging ba yan?
USB yan.
Kaya lang di pa ano, hindi pa siya type C no.
USB.
Hindi, may USB yan. 4 in 1 siya.
Ah, meron.
Oo.
Magkano naman yan?
40 lang. Pag dalawa, 60.
40 lang oh. Pag dalawa, 60.
Oo, pag binili mo yan sa mall, nasa 100 yan.
Sa mall, 100.
Kumuha ka na, binamano ka. Siswertein ka lalo sa vlog. Kuha ka kahit dalawa.
<laughs> May charger pa ako eh.
Kakabili lang nito sa ano eh.
Hindi, pang abang lang. Yung telescope, 400.
Ito ano to?
Yan, 100 lang.
100 lang oh.
FM, ayan, 480 yun. 100 ko lang yun. Lalagyan mo ng baterya, FM na yan. Tapos lalagyan mo headset.
100 lang oh. Ilang battery nito?
Double A lang.
Hindi, ilan?
Tatlo.
Tatlong double A.
Oo.
Ito maganda, matagal malobat.
O eh, ano yan eh, vintage yan eh.
Tatlo.
Ah, 80 kaya ko ibigay yan. Benamano lang. Kailangan lang may benamano para umano yung prosperity.
Kano isang to, kuya?
40 po. Okay. Thank you ah. 40 lang. Ayan oh, si Kuya bumili na oh. Alam nila mura eh.
Ano nabili ni Kuya? Charger.
Oh, 40 lang. Bigay ko lang sa apo ko eh. Oh. 40 lang yan. Hindi ako nagbebenta ng ayan, 400.
Ito 400 oh.
Sa dagat. Pag nasa dagat kayo, 2.5 yan, sir. Original yan. Hindi doon, ma'am.
Mali.
Pagkalinggo ka lang nagtitinda, no?
Nakasara.
Japan yun, Japan. Kuha nga ng dalawa, oh.
Dito naman sa kabila, mga tools.
Ah, nagbablog pala siya.
Ito. Kuya, magkano binebenta to? 200 lang oh. Mura to oh.
Baka kailangan mo to.
200 lang.
Pagka...
Mura tools dito kay Kuya.
Wala pa cellphone eh.
Poposas, poposas na kita.
2.5 to sa, ano, sa vintage club.
Bawal to.
Kuya, Ba't may ganyan? Sagad.
Ito maganda to. Kuya, magkano yung bag? 1-2 lang oh. Malinis pa to oh. Pang hiking, no? 1-2. Ay, may ano siya oh. Tignan mo nga yun. Ayun oh.
Ay, yung pang ano ng relo.
Oo. Gumagana ba? Ito magandang klase, no?
Mabigat ba?
Mabigat to. Ay, gumagana. Kuya, ito magkano to? Magkano? 5K? Mahal pala to. Maganda eh.
Panukat ng relo?
Maganda to.
Or hindi?
5K. Kala ko mura lang eh.
Totoo yung Japan yan.
Oo, kukunin ko sana kung mura lang eh. <laughs> 5K pala. Hindi, kaya lang original kasi yan.
Mabigat eh.
Oo. Yan yung ginagamit ko pag sinusukat ko yung mga binebenta kong relo. Yan. Pero ito magandang klase yan. Yung sa akin sa Shopee lang eh. Yan si Kuya, ano nabili mo? Bag, 200 lang. Ah, 300.
Pwede na.
Malinis pa oh, 300 lang oh. Panalo to oh.
Ah, pwede to.
Jackpot yan sa 300. Yan, bigay mo na kay Kuya.
Bilhin ko na.
<laughs> Pagkalinggo pala no, hanggang dito sa kanto may mga nakalatag.
Dito, baka may magustuhan ka dito.
Dami ko ng ganyan, mga Japan surplus.
Eh si Mrs. mahilig mamili niyan eh. Mga kawali, kaserola. Sa Japan Surplus.
Kakabili ko lang kay Ate Lalen.
Ito,
Tumbler?
tumbler.
O parang yung Aqua Plus.
Oh, parang Aqua Plus.
Parang ganon, oo.
Tara, ikot pa tayo.
Peter Paul Cadiente!
Mang Boy. Bago to ah. Bago na service si Mang Boy oh.
Ito ba yung sinasabi mo, Mang Boy? Trending ka naman.
Yan si Mang Boy oh, buhay na buhay na naman pagkalinggo. Dami niyang relo.
Kaya wala na akong ano eh. Vlog. Na mo rin, boss. Wala na.
Mga Rolex niyo, oh. Seiko.
Inabang nga sana.
Tag Heuer. Ang laki naman na ito. <laughs> Jopax. Invicta.
Ay, salamin po.
Edifice. Vintage.
Ayan, oh.
Rambo. Magkano binibenta to? 200. 200 lang to. Paalala mo tong pangil.
Oo, no.
Ito rin 200. Pati itong ano,
Lahat yan. Pati yan, binubuo-buo yan dati.
para siyang Lego, Pinoy version, no.
Ano, yung luma pang ano.
Puro vintage dito. Ito, oh.
Ano yun, naipon nyo yan?
Jollibee.
Galing. Tas Ovaltine.
Ito pa, oh.
Ito ba yung kaya kay Gwen? Hindi, no? Iba to.
Hindi, luma na yan.
Luma na to, no? Oo nga, itsura pa lang iba.
Yung Jollibee magkano?
150. 150 lang.
250. Ayun siya mo.
150, di ba? 150.
Ah, 150 ba? Yung mga bote, ito maganda rin to.
Siyam.
Bote ng ano yan?
Apple wine.
Wine. Vintage cup. Okay mga boss, andito si Ate Jocelyn. Ayan, may mga toothpaste siya, Colgate, Cream Silk. May ano pa yata siya oh, bench.
Bench. Her bench.
Bench.
Oo.
May axe ba siya?
Wala eh.
Nabola ka na pa yung isa.
Bola rito, walang tungko.
Nanay Jocelyn, magkano isa niyan?
150, dalawa.
150, 150 dalawa.
150, dalawa.
Napakamura.
Lagi ako bumibili Hindi naman kayo lugi dyan eh.
Okay naman, Nay, okay naman.
Oo.
150 dalawa, oh.
Nagaganap na magayan eh. Ako nga wala nang ipin, sisipilo pa ako eh.
<laughs> Napakamura ng toothpaste.
Siyempre bumabaho rin. Lagi ako bumibili dito.
Kaya mga boss, oh, si nanay laging bumibili kay Ate Jocelyn.
Ito maliliit po. Benching ko lang yan oh, pambaon. Tandaan.
Mura nga, no? Bili kaya tayo.
Mura yan oh. Tunay po yan. Ito na nga lang po, tunay na yan pa kaya.
Kaya lang meron pa tayo, no?
Kasi hindi pwede talupakin lahat yan, marireject. Hindi na mabibenta ng manugang ko. Bango ah. Yan na lang ang pabango, wala na, hindi siya umorder.
Mabango, mabango. Love.
Ang bango yan, sa akin kayo maniwala,
Kala ko so in love to, hindi pa.
Kuha ka, oh.
walang kalaban dito yan.
Hindi, yung akin kasi so in love.
Gusto ko nga kalabanin na nila ako para huminto na ako eh. Oo, nakakaraos yan sa araw-araw.
Ito yung so in love.
Sa araw-araw lang lumaraos sa pagkain.
Oh, shoot
Dalawa 150 po.
Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Tokayo. Ito, meron tayong papakitang
Yan, Jaguar.
Tag Heuer na Aquaracer to, di ba?
Ako racer.
Magkano mo to binibenta?
3.5.
3.5, may box na.
May box na.
Ayan, oh. May box na yan.
Meron din akong kakaiba. Nasa unahan ng pihitan.
Nasa taas yung crown niya.
Oo. Sabi ko nga, ikutin nila buong Divisoria, hindi sila makakita na sa unahan ng pihitan.
Eh magkano to?
3.5.
3.5. Automatic.
Pero may bawas pa yan.
May bawas pa yan.
Negotiable pa.
Karera. Oh, nasa taas yung crown, no?
Wala kang makikita na sa ano.
Ito, magkano to binibenta?
2,000 lang yan.
Ito, 2,000 lang. Oh. Two-tone.
Jaguar. Formula 1.
F1.
1.5 po. Gumagana po yung tatlong orasan niya. Teka.
Ito po, may ano siya. Golf edition na F1. Ito kayo ito.
Lahat ng, yung ganyan, 2.5.
2.5 to.
Lahat gumagana po yan. Meron na rin akong sport watch, Timex.
Ito mga to,
Mga yung gustong makamura, dito lang. 250 lang.
250 lang. 511.
Panligo na nila sa bagyo.
Pwede.
Oo. Panlaban nila sa dagat.
Eh yung Seiko.
Pwede, pwede.
Ito kayo yung Seiko.
Kasi ko,
Magkano ganyan?
naka-stainless electro to. Kaya pwede mong pangmatagalan.
Magkano ganito, boy?
May warranty ako dyan.
Yun ang maganda.
3 months.
3 months warranty.
Oo.
Magkano?
600 lang hanggang 500.
Hanggang 500 binibigay ni Tokayo.
May warranty pa yun, ah.
600.
May warranty pa yan, no?
Pero pag mabait, may tawad pa.
Yun.
May tawad pa ulit. Automatic, ako racer.
Yan, pasyalan nyo lang si Tokayo dito. Katabi siya ni Kuya Noel, no?
Ano, boss?
Thank you, Tokayo.
Thank you.
Walang RH.
Manok, dito. Ito, sa french fries. Pwede rin manok.
May timer naman yan eh.
Lutuan ng french fries.
Pwede rin ano naman yan.
2,000 lang.
Ano ng init, may temperature ano siya.
Mas maano kung luto na o
Stainless to, no?
Stainless yan.
stainless.
Mura to, oh.
Kung magnenegosyo kayo ng ano.
Oh, yung may mga kainan, no? Pritong manok, pwede to, oh.
Gusto niyo yung pritong manok, pwede
May timer siya, oh.
2,000.
2,000 lang mga boss, napakamura. Gumagana.
Hindi eh.
On mo. Ayaw.
Naka-on na eh. Ayaw eh. Ayaw.
Kala ko gumagana eh.
May bala, no?
Sako ba kayo? Bilyar? Oo. Pilig sa'yo, under din, no?
Ito mga boss, oh, may binibenta ring tuta dito sa Carmen Planas. Kuya, magkano binibenta yan?
Kahit 200.
200.
Oo, mura yan.
Magkapatid yan, oh, itong cute, oh.
Kapatid.
Ba ito?
Makapal balahibo niya.
200 lang, oh.
Magkaraan po.
Lalaki to.
Lalaki yan. Magandang ano yan.
Oh, cute, cute.
Ayun, oh.
Ay, ito yung magulang.
Nalahian.
Parang Dutch siya, no?
Yung malaki ang tainga, yung hotdog mahaba lang, hindi lumalaki.
Parang Dachshund. Dachshund.
Ba ito? Cute. <laughs> Sige po tayo, salamat po.
Oh, sige.
DC, oh. Japix.
Hindi na upuan, eh. Paningin lang ng tao.
Kuya Tisoy, oh. Kuya Tisoy.
Hoy, marami bang latag sa Bocaue? May makakuha ba tayo mga coins doon?
Wala.
Anong araw doon?
Biyernes.
May bayad ba latag doon?
Meron.
Bawal na dyan sa recto. Naku po, patay na.
Karekto?
Ay, wala na.
Tayo dahil. Biyernes na umaga, no?
Dayo ka doon. O kaya sa grotto.
Ha?
Sa grotto.
Di ba dati sa San Jose ka?
Sa grotto may bahay andun doon. Yung susi nasa akin eh. Mga anak ko sa Pampanga. Yung kwarto, nasa akin yung susi. Diyan lang kami sa metro. Ng Caloocan.
Ganda na ito.
Bago to, te. Lalagyan mo picture.
Buhay ang kuya to.
Magkano to, boss? Piso. Ganda, no?
Ayoko niyan, kalaon.
Walang bawas to.
Lalagyan mo ng picture.
80, bayaran mo.
Ayoko ng kalaon.
Hindi, gusto ko to. Yung ganda, oh. Ang mukha ni Kuya Tisoy, eh. Kaya ako nagustuhan, eh.
Tik na yan.
<laughs> Hindi, biro lang. Maganda to.
Kaso alam ko, dalawa yun.
Kuha mo, bayaran natin.
Ito?
Yan.
Eh, yung
<laughs>
talagang picture niya nasa dalawa.
Ito, may aso.
Ha? Wala nga upuan eh. Gusto ko nga sana eh.
Kuya, plastic mo.
Wala na kasi upuan, te. Talaga na kailangan magpalinis ako, puro germs na yung mga daliri ko.
Vintage na ba yan? Vintage?
Te, puro germs na. Nakakahawa na itong daliri ko.
Nakawa na to, ay.
Start sila 1943, ako 1940, eh, no? O, kita mo.
1940.
Ayan, 1940, oh.
Oo nga, no.
Apat na piraso, boss.
Papalit kayo ng ganito.
Ah, oh. Marami ka, te.
Pamalit ko. Magkano palit?
May ilan?
Ha?
May ilan? Marami ba? Pag kukonti, ayoko, te, ha?
Ah. <laughs>
Kukonti.
Marami yan, no?
Ayaw ni Kuya Tisoy niyan.
Kuya Tisoy, magkano yung 1940?
Meron ako 1903, ito. 1903.
Hindi, magkano bintahan nga?
Hindi ko alam pa eh. Eh, ano nga, gusto ko kay Boss Toyo na pag naipon ko isang garapon na eh.
Dadali mo na kay Boss Toyo.
Yun ang magandang naisip mo. Dali mo kay Boss Toyo, no?
Ah? Kasi hindi na biro-biro yan. Pag simpleng tao ka, hindi mo makukuha yan. Hindi ka gumagalaw.
Oo.
Kailan talaga gumagalaw ka. Ay, matindi yan.
Liberty.
Wapanawag ko. Ito mataas. 17 mil to. Bayaran na lang kahit kalahati dyan. Nung may kolektor na bibili niyan.
Di 7 mil.
Oh, hindi, only ano mo ngayon, buksan mo yung cellphone mo. Sige, makikita mo yan. Magkano halaga.
Google Lens.
Ang mata niya, buhay na buhay. Kala mo buhay. Kala mo tao talaga.
Ay, mga ganito.
May dalang bata yan eh.
Oo nga, nasa likod niya.
Oo nga, no?
Ah, may dalang bata, oh.
Nasa likod niya, ayan o.
May, yung kolektor, alam yan.
Wampanawag. Wampan.
Yung mga lumang coins ang binibenta ni Kuya Tisoy ngayon.
Kung mabayaran na lang kahit 7 mil dyan, hindi na ako talo, di ba? Hindi ko na rin bebenta yan. Kukuli.
Puro coins ka ngayon, ah.
Mo, puro coins ako. Hindi, nangunguha pa ako ng mga ngayon, nagbenta nga ako sa sapatos, oh, ngayon. Oh. Hindi, polo. Ano? Boss na sapatos. Binenta ko, 300 lang.
UFC, oh. Reebok.
Celtics ba yun?
Hindi, ito ang Celtics.
Naalala ko kasi yung gantong ano.
Oh, yan, yung logo.
Reebok. Parang ano.
Adidas. Magkano to Adidas? 100. Ito, oh, ganda na ito, oh. 200, mabigat. Ayun ang maganda, mga sinauna.
Tawaran mo. Tatawad ko siya.
Ito pa, oh. Tanso.
Ang dami nagtitinda dito sa bandang dulo, kaliwat kanan, no? Oo nga, no, may ganun tayo, di ba? Mamaya, balik dito muna tayo. Naalala ko nga, luma na yan.
Yan yung nilinis mo eh. Pero mas malaki yung sa'yo.
Ah, magkaiba ba ng sukat?
Oo, parang mas malaki yung sa'yo.
80 lang yan, boss, ha? 80. Ano? Nakabago yan.
Ito, mga ano, t-shirt.
Maui. Mahal din yan, di ba?
NBA cards, oh. Mas marami latag dito sa dulo, no?
Dati wala, no?
Ito, oh.
Hindi yan, lagari. Ay, lagari ito? Ito.
Tulis yan.
May langis-langis siya.
Bote. Bote ng ano, Chivas Regal. Yan, magandang lagay ng suka.
Ano naawa ka?
Ilang litro yan? 5 litro yata yan, eh. Wala na yata doon, oh. Dito na tayo.
Kabila.
Hindi, meron pa ata yun, oh. Dito pagka kumanan dito, ano na yan, eh. Simbahan na yan, eh.
Oo. Iikikuan natin.
Boss, ano yon? O, pili lang boss, oh. Baka ito vlog mo to.
Ayan.
Eto, mura-mura na lang, oh. 500 na lang, oh.
Tingnan nyo.
Oh, original, oh. Ayan, oh, sinong bibili? Baka may barya ka dyan.
Automatic.
Oh, 500 na lang to, oh. Meron ako dito, oh. Pwede nyong tingnan, oh. Hanggang 500 nakapix, oh, original na relo. Kitang-kita yung laman loob, ayan, oh. Oh, kung ayaw nyo, hindi ko na binebenta.
Punong-puno.
Oh, ayan, oh, 500 na lang, oh.
Ito mga boss, oh, luma na to.
Lumalaw na talaga yan, bossing.
May ganito kami.
Papakita pa ako sa inyo, bossing. Para mag-trending yan sa ano.
Meron siyang ganito eh. Ano yan?
Ay, ano to? Luma na to ah.
Ano to? Noli Me Tangere.
No. Oo.
Nakakip ah. Tinatago mo, no? <laughs> Luma-luma na nga yan.
Ganito, magkano to binibenta?
100, boss.
Sanda, luma na to. May ganito kami.
May ganito siya, gantong-ganto. Medyo malaki lang ng konti.
Parang ganyan lang rin yun.
Ganyan din ba?
Mm.
May nilinisan mo?
Baby carrier, 200 pesos lang oh.
Pwede na 100 to?
Labhan lang yan, lalabhan.
O, 100 daw oh.
Wala siyang po.
Ganyan lang yan. Sa likod mo yan eh.
Di oh. Sa harap nga yan.
Mura no? 200.
Ayan. Demo mo, pare.
Demo natin. Nakabaliktad lang eh. Nakabaliktad lang to, boy. Ah, ito na pala yung nakapuro tama upuan na yan. Okay na. Okay na pala.
Alin nakapuan dyan?
Kasi, eto po. Huwag lang kayo pumasira, ah.
Saan?
Ah, ito dito sa harap.
Ah! Oh, yan. Ako po yung baby dyan.
Yan, ganyan.
Ganyan talaga siya. Yung loob na lagyan ng dede. Lagyan ng dede kasi yun eh. Demo, boy. Sa Korea kasi marami yan.
Ganyan ba? Alam ko
Oo.
Oo, ganyan yan, te.
pa ganito yan eh.
Testing mo kasi para malaman natin, oh.
Eto, lalagay nyo dito.
Kaka-baby pa na natin.
Oo. Kaya pa nagkaanak ka na, tetest natin.
Anakan pa nga lang daw ni Kuya.
Ah, anak pa lang ni Kuya.
Hindi, para sa apo ko.
Ah, sa po.
Pwede po to, ilagay nyo po to sa bewang niya. Hindi, may alam ko may foam to eh.
Bote, lagyan ng ano. Te, ganun talaga siya, te.
Ha?
May foam to, alam ko eh.
Lagyan natin ng pump.
Te, lagyan namin yun. Dede.
Ano?
Walang bawas?
Meron, bawasan mo na ano.
O, 150.
Piso na lang.
Ito, babawasan natin, te.
Ate nga niya.
Oh, bawas na yan, ha. Sige, kunin niya, bawas na.
<laughs>
Sige, sige, sige sa'yo na.
Bawasan natin. Sabi niya, bawasan natin, eh.
<laughs> Babawasan talaga.
Ah, bili tayo ng fresh buko mga boss, 40 pesos lang no. Tsaka isa niyan kay Mrs.
Sobrang lamig po yan. May sipon ako eh.
Tikman mo muna to.
Huwag niyo na lang po lagyan ng yelo.
Sinisipon si Mrs. eh.
Ang sarap, fresh na fresh.
Masarap pag fresh.
Nasa tabangan kasi ako.
Sarap. So ayun mga boss no. Nakapasyal na naman tayo dito sa Carmen Planas. Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng gamit na binibenta. Ayun si Mrs. sa pamalengke na oh. Pauwi na rin kami mga boss. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.
Magiginiling ako. Giniling. Ito, buko.